Luwag higpit lang. Kung gusto mong bumaba, luwagan mo konti.
Tapos, ito ay, pag ito ay,
Alalay mo lang yan, ma'am.
Alalay mo lang yan. Andito yung brake mo. O, sige po.
Dito nakasalalay yung buhay mo.
<laughs>
<laughs>
Ayun.
Wag mo kong tinatakot, kuya.
Ay, sir, ako din buma-video.
Hilahin mo to. Hawakan mo lang yan. Tension mo muna.
Ikaw, ma'am. Ay,
Oh?
Itulak mo yung paa mo, ma'am.
<laughs> ikaw, sir, left-handed ka, sir, right-handed?
Sige.
Right-handed po.
Sige.
Siya po ba left-handed siya?
O, ungabim to sa akin, ma'am.
Hmm?
O nga po, ay yung ano
Ungabim to sa akin.
Ano po?
po, yung fit, open fit. Open fit po. Yan.
Tagalog lang po.
O, sige.
Unat yung tuhod, ma'am.
Yung kamay mo.
Uy, kuya, baka masama ko sa
Unatin mo yung tuhod, ma'am.
Yung kamay mo. Doon sa baba.
Hindi ko.
Rope! O, sige.
Well trained po ito mga to.
Luwag higpit lang. O, yung kamay mo sa baba lang.
Tapos pag
Ganyan, ganyan lang yan. O, yan.
Hey?
yan, sir, steady mo lang dito, sir, ha?
Steady ko lang, ma'am.
Basta yung sa bewang, ma'am,
Yes, sir.
Basta yung kamay mo, ma'am,
bewang.
Sa
biwang lang.
Bewang ko lang siya.
bewang lang. Tapos pag gusto mong bumaba, sir, luwagan mo lang.
Luwag higpit lang, ah. O, ganyan.
Pag gusto mong huminto, higpitan mo lang. Ito yung magiging brake mo, sir.
Tension!
Ah, so gaganon lang parang
Tension mo pa lang, sir.
Huwag mong isasama din, sir. Pag gumagano'n, sir, huwag mong isasama.
Tag picture lang. O, bitawan mo yan, ma'am.
Steady lang dyan, luwag, higpit lang.
steady lang. Paano luluwagin ito?
Bitawan mo yan.
Ah,
Oo, oh,
O.
hayaan ko lang siyang tumaas lang
O, may nagbre-break sa'yo doon sa baba.
oo, hayaan mo lang siyang tumaas, sir.
Hindi ka mahulog.
Kasi pag sinama mo siya, sir, mahigpit yung gloves mo.
O, sige, hawakan mo na ito.
Okay.
O, sige.
Pwede naman dito ilagay, sir, kung saan
Sige.
Wala, hindi ata malakas yung braso ko.
komportable. Tapos ito, sir, alalay mo lang ito, sir. Alalay mo lang.
Ito ang importante. Dito yung importante. Kaya bitaw mo lang na gano'n tapos <laughs> luwag.
Ikaw, mag-rappel ka.
Luwagan mo lang, luwag, higpit.
My God.
Luwag mo lang.
Sige, sir, dito.
Basta yung kamay mo, ma'am, dyan lang sa biwang.
Bang sa tali, sir, harap sa akin.
Oo.
Bang sa tali, sir. Harap sa akin. Isang pa. Isang pa. Sige pa, isang pa. Yan.
Ah, ito po, nakahawak lang ako dito.
Wag mong bibitawan yun sa biwang, luwag-luwag lang, higpit, ganon.
Yes, sir. Alalay mo lang yan, sir. Ito, parang kwan mo lang yan. Luluwangan mo lang yan, sir. Gaganyan mo lang dito, sir.
Ah, ito po, wala akong gagawin dito. Nakaganito lang ako.
Wala, wala. Tapos hindi mo ito higpitan, sir. Ha? Huwag mong higpitan ito.
Parang alalay mo lang yan.
Alalay mo lang yan. Ito talaga ang importante yan, sir.
Magawa ko kaya. <laughs>
Sige, sir. Bigay mo yung bigat mo, sir, para malalaman natin. Yan. Paa sa edge, sir.
Tapos,
Sige, sir. Diyan lang sa edge niya. Bigay mo yung bigat mo, sir.
dito lang ako.
Yes, sir. Sige, sir. Nanginginig ka, sir.
Sige, may nangiginig ka, sir.
Huwag kang kabahan, sir. Ha? Huwag kang kabahan.
Kayang-kaya mo yan.
Huwag ka muna magre-release, sir.
Ah, wag muna.
Hawakan mo muna yan.
Sige, sir. Tapos, unat yung tuhod. Unat, sir. Huwag ka muna. Dito, dito muna. Dito muna.
Iunat muna, sir.
Dito muna. Diyan. Unat, unat yung tuhod niya.
Unat.
Sige, sir. Unat, unat, unat mo, sir.
Paano unat? Straight mo, sir.
Straight mo yan.
Ganito?
Yan. Yan.
Parang higa ka.
Ganyan, sir.
O, lean back ka, sir.
Tapos, feet apart, sir. Feet apart, sir.
Hala, <laughs> nanginginig.
Konti.
Paano po? Kita po.
Feet apart. Then, higa ka ng konti, sir. Huwag kang kabahan, sir.
<laughs>
Huwag kang manginig, sir. Sige.
O, release, release.
Unatin mo yung tuhod mo, sir. Straight. Okay. Try mo mag-raise. Huwag mo sasama, sir. Steady lang. Luwag. Higpit lang. Yan. Yan. Higa ka ng konti, sir, para yung bigat mo pumunta sa paa. Para hindi ka mag-quad.
Ganyan lang, yan.
Ganyan. Diba? O, see?
Ikaw, ma'am, subukan mo.
Hala, Diyos ko.
Gusto mong tumalon, sir? Kung gusto mong
<laughs>
Wag na po.
tumalon, sir, <laughs> damihan mo lang yung release mo kung gusto mong
<laughs>
Ano?
Di pa po ako ready for that role.
<laughs> bumalik ka, sir, para
Mas maganda ang bumaba dyan kasi sa stair.
mas delikado bumasag dyan kaysa sa dito.
O, guntis ka na, ma'am.
Oh my God. <laughs>
I-video ka.
Kung hindi mo sayang ito, sagdan.
Ay, wait lang.
Ha?
Parang umigpit po.
Nakatension ka kasi, sir.
Okay po.
<laughs>
Wait lang, dami kong hinahawak.
Hindi, sir. Tinitension ka ng rope man natin sa baba.
Video mo naman to.
Yes, oh, yes, sir.
Right handed ka, left.
Right.
Kung gusto mo magpahinga, sir, bitawan mo dalawang kamay mo, sila na magbababa sa'yo niyan.
Ito lang.
Hindi, sige pa, tuloy lang.
Tapos na.
Ganyan ba, sir?
Hindi pa, sir.
Ay, malayo pa pala.
Base.
Akin na mga cellphone, iwan muna.
Ikaw din, sir?
Mali, sir.
<laughs>
Yung isa.